Kasama natin si Miss Dang ng Forever Young at chance po nyo ito para imbitahan ang ating mga kapuso sa inyong programa.
Yes! Sumubaybay kay Rambo. Abangan niyo po, marami pang mga magaganap. Grabe.
Again, congratulations.
Thank you, Dong. Thank you.
And congrats kasi nandito ka na. Ibig sabihin, one step away from winning 200,000 pesos.
Woo!
At bukod dyan, may 20,000 din ang inyong chosen charity. Ano bang napili niyo, Ate Dang?
Yes. Pinili namin ang Kapuso Foundation.
Maraming salamat. Okay. Time for fast money. Paying in 20 seconds on the clock. Good luck. Ito na yan. Maiinis ka pag ang friend mong hindi nagbabayad ng utang ay nakita mong may bagong blank.
Cellphone.
Dahil walang cellphone, anong kadalasang ginagawa ng mga preso?
Nagkukwentuhan.
On a scale of 1 to 10, gaano kadumi ang kalye sa lugar nyo?
7.
Lugar kung saan maraming nagmamadaling tao.
LRT, MRT.
Hindi na dapat bigyan ng regalo ang inaanak pagsapit ng anong taon.
18.
Let's go, Miss Dan.
Woo!
Maiinis ka pag yung kaibigan mo hindi nagbayad, sabi makikita mo may bagong cellphone.
Oo, di ba?
Lalo na yung mga bagong modelo. Nako, ang sabi ng survey dyan ay, meron.
Yes.
Wow!
Woo!
Dahil walang cellphone, anong kadalasang ginagawa ng mga preso? Sabi mo, siyempre nagkikwentuhan. Ang sabi ng survey ay, wow! On a scale of 1 to 10, gaano kadumi ang kalye sa lugar ninyo? Sabi mo ay 7. Ang sabi ng survey? Ay, lugar kung saan marami nagmamadali sa LRT, MRT. Ang sabi ng survey? Totoo yan! Hindi na dapat bigyan ng regalo inaanak pagsapit ng 18 years old. Ang sabi ng survey? Wow! 58 to go! 58 to go. Let's welcome back Lucho Ayala.
Let's go, let's go.
Let's go, Lucho!
Let's do this.
Bro, sa tingin mo, ilang puntos na nakuha ni Miss Dang?
Do this. We can do this. Feel ko mga 100 plus eh. 120, ganun. Para konti na lang.
Yeah, you're right. But even more, 142 ang nakuha niya. Ibig sabihin, 58 to go. Kayang-kaya mo.
Kaya mo yan. Tiwala lang, tiwala, tiwala.
Sisiyo na yan. Lucho, at this point, makikita ng mga manonood ang sagot ni Miss Dang. Okay?
Okay.
Give me 25 seconds on the clock. Maiinis ka pag ang friend mong hindi nagbabayad ng utang ay nakita mong may bagong
Kotse.
dahil walang cellphone, anong kadalasang ginagawa ng mga preso?
Naglalaro.
On a scale of 1 to 10, gaano kadumi ang kalye sa lugar nyo?
10.
Lugar kung saan maraming nagmamadaling tao.
Sa MRT, LRT.
Bukod doon, hindi dapat bigyan ng regalo ang inaanak pagsapit ng anong taon?
Bus station. 15?
15. Luch, 58. Yan lang kailangan natin.
We'll see. We'll find out. We'll find out.
Maiinis ka pag yung kaibigan mo hindi nagbayad, sabay may bagong kotse. Nako po, hindi pwede yan. Nandiyan ba ang kotse? Wow, meron.
Pwede, pwede, pwede. Pasok, pasok.
Top answer ay cellphone.
Cellphone.
Dahil walang cellphone, ang kadalasang ginagawa ng mga preso ay naglalaro. Ang sabi ng survey ay, meron.
8.
Ang top answer, kwentuhan.
Siya naglalaro.
On a scale of 1 to 10, gaano kadumi ang kalye sa lugar nyo? 10.
10.
Sabi ng survey? Uy, wala. Wala. Ang top answer dito ay 5. 5 lang, 5. Lugar kung saan marami nagmamadaling tao sa bus station.
Bus station.
Ang sabi ng survey, pwede!
Sana pasok.
Train station, LRT, MRT, ang top answer. Hindi na dapat bigyan ng regalong inaanak pagsapit na ng anong taon.
15.
Sabi mo, 15 years old. 17 points to go, Rucho.
17, 17.
Sana makuha natin, nandyan ba?
Kaya, kaya.
Survey says, 17. Ah! What? Woo! <laughs> Oh my gosh! Isa na lang. Ang top answer ay 18.
It's all right.
<laughs> Anyway, congratulations kasi nanalo pa rin naman kayo ng 100,000 pesos.
Wala. Talaga, okay lang.
Wow! Isang puntos na lang. My gosh!
Good job, good job.
<laughs> Akala ko.
Good job, good job, good job. Okay.
Di ba? Pwede na eh.
Hindi, basta isa.
Oh my goodness.
Yeah, it's all right.
Anyway, syempre, Sofia, once again, prinsesa ng City Jail every day.
Apo.
Every day.
Yes.
Anong oras ba papaabangan ng prinsesa ng City Jail? Every 3:20.
3:20 p.m. po.
Yan, 3:20.
Opo. Yes.
At syempre, Forever Young.
Forever Young po, huling linggo na.
Huling linggo.
Kaya maraming salamat tayo sa inyo.
Sana tutukan niyo po.
Guys, I hope you had so much fun dahil sobrang nag-enjoy kami sa inyo.
Yes.
Maraming salamat.
Yes.
Alam niyo, more tawa, more saya talaga kung araw-araw tayo magkakasama. Kaya maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud!